Ang sakit, hindi yan basta nawawala. Kahit ilang beses ka pang humingi ng sorry. Kasi ang sugat, kahit maghilom, may marka pa rin. Yes, you are forgiven. And that's a blessing. Kasi hindi lahat nabibigyan ng second chance. Good for you. Kasi pinatawad ka ng taong sinaktan mo. Forgiveness doesn't erase the pain. Yung trauma, yung sleepless nights, yung mga tanong mo sa sarili mo, na saan ako nagkulang? Dala-dala pa rin yan ng partner mo. You may have moved on from the mistakes. Pero siya, baka hanggang ngayon, nilalabanan pa rin yung sakit. Kaya pag pinatawad ka, make that forgiveness count. Huwag mong hayaan na yung second chance maging dahilan ng second failure mo. Pag nagkamali ka, ayusin mo. Let your change be louder than your excuses. Patunayan mo na ikaw yung taong deserving sa love na minsang ikaw mismo ang sumira. Forgiveness is a gift, but trust, that's earned. Ang tunay na pagmamahal, marunong matuto at magbago. Baka last chance mo na yan. Huwag mo sayangin.